Mapagpalang hapon sa lahat. Ang oras ay alas 4:18. Akyat po tayo papuntang kuweba. Tayo lang po mag-isa. Wala tayong kasama. Busy yung mga kasamahan natin. Kaya tayo lang muna akyat dito sa kuweba. Hapon na tayo nakapunta rito. Kaya tayo lang muna. Oops. Medyo mabangin yung inakyatan natin. Balik ulit tayo dito. Oops. Madulas yung tsinelas natin. Ayan. Ayan po yung butas, medyo mapanghi. Matagal na tayo hindi nag-ano. Medyo tinatakpan na ng baging na kawayan to. Ano to? Ano siya? Shell na nagiging buto. Mapanghi. Sabi, lagaw ko diya. Oh. Super. Super yung amoy. Pasukin natin. Kukuha lang tayo ng kahit isa lang. Bababa po tayo. Sana yun?
Ayan na, nagambala natin sila. Dami oh. Daming paniki. Libo-libo siguro ang paniki dito. Grabe, dami. Dami nila. Parang umulan. Lapit tayo. Ang dami. Grabe. Grabe, ang dami nila. Iba-ibang kulay. Nagpapakita, parang rainbow. Sa ilong. Sa ilong yung amoy niya.
Para itong mansyon ng mga hindi nakikita. Pero mga kabartudes, hanggang dito lang muna. Medyo masakit na sa ilong yung amoy nila. Hanggang dito lang muna. Paalam. God bless po sa inyo lahat.